Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang pagpapahayag ng pagkadismaya o may pagka-mild na batikos. <laughs> Uh, with much respect, nagsalita itong si Senator Chiz Escudero tungkol sa hindi niya nagustuhan na ginagawa ng Pangulo. So, sa isang radio interview uh, the other day, binanggit ni Senator Escudero na hindi na maganda yung ginagawa ng Pangulo na hanggang ngayon wala pa ring full-time na secretary ng Department of Agriculture. Okay, uh, background, ano? Itong dalawa, nung parehas pa silang senador, they are in good relationship. Magkaibigan. Kasi ang tatay ni Senator Escudero naging Agriculture Secretary panahon ni President Marcos Senior at maganda ang kalakaran ng agrikultura panahon ng kanilang mga amahan. Oh, yan po ang background. Kaya ito, itong pagpapahayag ng pagkadismaya ng Senator Escudero na ito is, to me, isang tanda ng malasakit. He considered the president as his friend, family friend, kaya nagsasalita siya ng ganito na panahon na para ito sa Manila Times. Nandito yung balita. Title, Escudero to Marcos, pick full-time D A chief. So, panahon na para uh, pumili na ang Pangulo ng permanente. Uh, sabi niya, Escudero pointed out the need to appoint a competent alter ego of the president in the D A to pursue the government's programs, including the administration's campaign against rice smuggling and hoarding. Yan. Yan ang malaking problema. Kasi kung sa production side, tingin ko wala tayong masyadong problema. We can, kaya nating mag-produce ng maraming palay kasi may technology tayo na napatunayan na natin panahon pa ng Marcos Senior, tayo ang nag-i-export ng bigas.
So, tapos meron tayong magaling na Undersecretary for Rice Industry, itong si Usec Leo Sebastian. Talagang, nung una medyo alanganin ako dito kay Doctor Sebastian kasi na-involve siya noon sa S R A, alam mo yung mga ganun. Kaya lang, binalik siya sa pwesto kasi ano siya, career uh, executive service officer. Hindi siya basta-basta matanggal. Kaya lang ngayon, sa aking pagre-research, matinong government official itong si Usec Sebastian. Bakit? Kasi nakatanggap siya ng um, highest uh, award sa Vietnam. Uh, ay nakalimutan ko anong award. But ang basihan nito, naging consultant itong si Doctor Leo Sebastian ng Vietnamese government sa rice production. Kaya tignan mo ang Vietnam ngayon, supisyente ang kanilang bigas. Sila yung uh, nag-e-export ng bigas sa Pilipinas, around eighty-eight percent sa rice import natin, binibili natin sa labas, galing sa Vietnam. So, bakit nakaka-produce ang Vietnam ng maraming volume ng rice? Dahil kay Yosek, uh, Doctor Leo Sebastian. Scientist pala ito, si Doctor Sebastian. So, nandyan na siya ngayon at maganda na ano, ang ani natin. Ito, second quarter na ani for this year. Malayong mas mas mataas ang ani ngayon compared nung ani nung twenty twenty-two. So, magandang ano yan, magandang pangitain, magandang, magandang uh, senyales na kaya natin maging rice self-sufficient hanggang end of term ng Pangulo basta may strong political will lang. Basta yung, yung recommendation ni Usec Leo Sebastian, susundin lang ng gobyerno, kaya natin. But ang problema, <laughs> itong mga rice smugglers and hoarders. So, lumalabas ngayon na kahit ang Pangulo, siya ang Secretary of Agriculture, napapabayaan. Yun ang punto ni Senator Escudero. Yun ang punto ng marami pang senador. Example, ang alam kong nananawagan yan, si Senator Risa Hontiveros, Senator Pimentel, uh, Senator uh, Tolentino, marami. Uh, halos lahat na lang ng either kakampi o kalaban sa politika, both are one in telling the president it's time for him to appoint a full-time Secretary of Agriculture. Pati si Senator Manang Imee, yun ang ipinupus niya noon pa.
Eh, bakit hanggang ngayon, hindi pa rin uh, <laughs> makapili-pili si P B B M ng permanenteng Secretary of Agriculture? Hindi na rason yung sabi niya noon, no takers. Wala daw may gusto. Hindi ako naniniwala dyan. Kasi nga, si, si, sino ito? Finance Secretary Diokno, nag-recommend na siya na ang mabuting ilagay na Secretary of Agriculture si NEDA Chief Arsenio Balisacan. Bakit? Kasi agricultural economist, economist, economist by study, profession, and practice. So, yun na, may nire-recommend na. At si Secretary Balisacan, hindi naman siya nag-umayaw. Sabi lang niya, walang offer sa akin. Kasi kung ayaw sana niya, sinabi niya na na ayaw ko. Eh, hindi. Lumalabas na gusto niya. Eh bakit hanggang ngayon, wala pa rin ma-appoint? Ayaw pa rin mag-appoint. Ano sa tingin niyo? Meron bang ano? <laughs> Meron bang nagdidikta sa Pangulo na huwag kang mag-appoint? Alam nyo, yung tapang ng Pangulo, although basically mabait siya, no? Bilib na bilib ako yung tapang niya, itong uh, problema natin sa West Philippine Sea. Itong pinakalitis, yung Chinese Coast Guard naglagay uh, ng uh, three hundred meters na floating barrier sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal, Shoal, na hindi na makapangisda ang ating mga fishermen. Atin talaga yon. Napakatapang, napaka-decisive, mabilis ang aksyon. Sabi ng Pangulo, tanggalin nyo. Tinanggal. Oh, wala na. Anong reaksyon ng China? Wala silang nagawa kasi tinanggal na. Iyon po, napakagandang decisive action ng Pangulo. Sana all, sana ganun lahat. <laughs> Ang pinagtatakahan ko lang, bakit pagdating dito sa Department of Agriculture, parang walang lakas ang Pangulo na magsabi na, okay, panahon na para umalis na ko at mag-appoint. Ano sa tingin nyo? Sino ang may gusto na maging D A Secretary siya hanggang sa end of his term? Ay, ewan ko. Uh, maalala ko tuloy si Maharlika, si Queen Duljakera, yung palagi niyang sinasabi na nung nanalo si P R R D nung nakarang administrasyon, eh, alam naman natin malakas si Maharlika kay P R R D dahil all out ang support ni Maharlika kay P R R D. Nako, may lumapit daw kay Maharlika yung dati niyang B F F, sabi ni uh, B F F, Maharlika, please help us. Uh, kausapin mo si uh, President Duterte kung pwede ilagay, i-appoint si Bongbong Marcos as Department of Agriculture Secretary. <laughs> Ilang beses ko nang narinig yan. And I believe Maharlika. So, noon pa pala, gustong-gusto na may may mga sectors, may sa within the family ng uh, Pangulo, gustong-gusto na maging D A Secretary siya noon pa. Eh, ngayon na presidente na siya, eh di, who can prevent him <laughs> for appointing himself as D A Secretary? Ah, di wala. Ah, yan. So ano sa tingin nyo? Pakikinggan ba ni P B B M yung panawagan ng kanyang best friend, Senator Escudero, na mag-appoint na ng permanent? Ako, that's my prayer. Sana mag-appoint. Kaya lang sa tingin ko parang hindi pa. Hindi pa napapanahon. Uh, it will take years more bago ano. Baka tuluyan na yan hanggang end of his term siya ang D A Secretary. So, kung ganyan mangyari, eh di wala. Maghirap na lang tayo. <laughs> uh, hindi na tayo aasa yung twenty pesos per kilo, maabot pa natin habang siya nandyan as D A Secretary.